So, move na lang tayo sa next naman na magtatanong. nine fifty-two na, huli na lang, huli na lang siguro ito. Si Ate Colette. Ate Colette, ayun.
Hello.
Okay, go ahead. Ate.
Hello po. Magandang gabi po sa lahat. May tanong lang po ako. Base lang po ito sa mga naririnig ko po. Sandali, saan na ba yun? Sa narinig ko kasi, yung iba, mas prepare nila yung maging makatao sila kaysa sa mga sumunod sa tradisyon at dogma. Alin po ba yung ano doon? Yung, tama po ba yung ganun? Na tama na yung makagawa sila ng maganda sa kapwa nila pero hindi sila susunod sa mga dogma o tradisyon, yung mga ganun ba? Siguro yung kung sa Katoliko ka, kahit hindi ka na magsimba, basta makagawa ka ng mabuti sa kapwa mo is okay na yun, makakapunta ka na sa langit. Yung ganun siguro yun. Tama po yun?
Okay, Brother Junior, pakisagot.
Um, yes, uh, well, kapatid, um, okay, no, uh, wait na ka. So, being, ano no, parang pinag, pinag, uh, pinaghati, no, yung aral ng simbahan laban sa itong pagiging makatao, no? Parang ganun ba, sister?
Siguro po.
Well, uh, when it comes to salvation kasi, no, uh, palagi nating tandaan to ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, ng, ng San Pablo, no? Dito ha, ito ang sabi ni San Pablo ha. Dahil sa bi- dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas ng sorry, sorry, <clears throat> bloated ako. Bali, ali, ulitin.
Hmm.
Dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. No? Tandaan natin yan ha. Ang kaligtasan ay nagmula sa grasya ng Diyos na ibinigay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. So anong ibig ko sabihin nito? Hindi po enough ang pagpapakitang uh, tao lamang, makikipagkapwa-tao ka lang. Hindi po yan enough para sa kaligtasan. No, malinaw po dito. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. So, malaki natin, andun na yung pag, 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 pag um, kawang gawa mo, andun yung mak- pagiging makatao mo. Ang dami niyang sister, mga politiko, makatao yan. Lalo na kapag eleksyon, napaka makatao niyan. Grabe sobra.
Pero yan ba ang gusto ng Diyos? Hindi. Kasi kinakailangan natin ang obedience, no? Obedience is better than sacrifice ayon po sa Samuel fifteen twenty-two. Ito po ang sabi ng Diyos, mga kapatid. Tandaan po natin palagi ito. Biblical po yan, no? In obeying the voice of the Lord, no? Behold, to obey is better than sacrifice, no? To obey, to obey is better than sacrifice. Yan. Na biblical po yan, no? Na uh, mas maigi po ang pagsunod kaysa sakripisyo, no? Yung pagiging makatao mo, it's a kind of sacrifices, no? Ano yung gusto mo maitulong, tinutulong mo sa tao, no? Nag, nagkakawang gawa ka. Andun na tayo. Pero hindi mo sinusunod yung turo ng simbahan. Abay, obedience is better than sacrifice ayon sa Biblia. At uh, sinabi ni San Pablo, sister, na hindi sa pagiging uh, pagkakawang gawa, no, or sa gawa mo uh, na natatanggap ang kaligtasan, kundi grasya sa Diyos. Ibig sabihin, it's a ano, um, uh, tawag dyan, sa aral natin ay that is uh, objective salvation. Ibig sabihin, nasa Diyos po, no? Ang pagbibigay ng kaligtasan, hindi po dahil sa gawa ng tao lang. So, much better pa rin, sister, andun yung kawanggawa at doon ang pagsunod sa sa turo ng simbahan. Huwag po tayong maniwala na hindi na kinakailangan ang, ang dogma. Naku po, ano ba ang sabi ng simbahan? Kapag ayaw maniwala sa dogma, ah, basahin natin. Wait. So, sa, uh, sa Fundamentals of Catholic Dogma, page thirteen and fourteen, ito po ang ating mababasa, no? Uh, oh, wait lang ah. Sa mga ayaw makinig, no? Ayan. Ito ang sabi ng simbahan. If anybody says that the one true God, our Creator, about pala to sa being creator, no? Pero halimbawa, ito, ito teaching to ng simbahan, eh, no? Halimbawa lang ha, na ang ating manlalalang na Diyos ay makikilala natin sa pamamagitan ng kanyang mga ginawang bagay, no? So, kapag hindi mo pinaniwalaan yan, kasi simbahan lang nagsabi, anong sabi dito? If anybody says that the one true God, our Creator and Lord, cannot be known with certainty in the light of human reason by those things which have been made, anathema set. So, mga anathema, ang ayaw maniwala sa simbahan. At ang, saan ba yun? Uh, nakalimutan ko yung isang page na maanathema ka rin. May, may, may maanathema ka kapag hindi ka naniniwala. Uh, saan na ba yun na? Nakalimutan ko yung page. Naka-highlights na yun eh.
No?
Ibigay mo yung ibang word ng anathema, anathema para mas madaling ma
Uh, anathema, pag uh, ano um pagtutong uh, sumpa, sumpain ka or itatiwala ka sa simbahan, no? Pagsusumpa, excommunication, 'yun.
excommunicated.
Ah, uh, okay, uh, hindi ko na makita yung page, sister. So, napakalaking dagok po, no, kapag hindi tayo naniniwala sa simbahan, lalo na yung mga de fide dogma, no, yung uh, dogmatic talaga na pahayag, no, galing po sa Santo Papa, ay napakaano po 'yun, napakalaking kasalanan po 'yun, no. Uh, sin of heresy po 'yan at maaaring schism. Kaya yun po ang magiging uh, pataw sa atin ng simbahan, excommunication, sister. No, so hindi naman po masama maging mag, magkakawang gawa, hindi po yun masama, pero hindi po yun enough para po sa ating kaligtasan, no? Again, na para ma, masundan natin ang Biblia, dapat po talaga hindi tayo nakabatay sa kung ano lang yung maibibigay nating kabutihan, no, sa sa sambayanan. Uh, hindi po yun enough, sabi ni San Pablo, no? Basahin natin muli yung binasa natin kaganina sa nuwebe. Uh, ito uh, sa otso pala natin umpisahan, no? Uh, balikan lang natin. Dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Okay? So ang kaligtasan nagmula sa biyaya ng Diyos. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo, hindi galing sa atin ang kaligtasan, no? E enough ba yung magkawanggawa ka? Itong sabi ni San Pablo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. Kaya sa simbahan, sister, ang kaligtasan is faith and works. So dapat magkaano yan, magka magkasabay yan. Faith and works equal salvation, not works alone or faith alone, sister.
Yes. Napaka, ano po, clear po siya, Brother Junior. Salamat po. May tanong pa po, ilan?
Yes, hanggang tatlo po.
Oh. Ano lang po ito, yung meron kasi akong narinig dati, nung nagsimba ako, after siguro mas yun, wala bang, bakit walang amen sa dulo ng after natin magsabi ng ano, yung Our Father, yung prayer?
Oh, yes, um kasi
Sabi nila bawal daw mag-amen.
anong ba, hindi naman, uh, it is not necessary.
Di, di, di ba, di ba pag Our Father, doon sa dulo, sa dulo,
Oh.
Sabi ng iba, hindi na, hindi daw pwede mag-amen.
Pinalitan
<laughs> Narinig ko
pinalitan kasi ng doksolohiya yan ng simbahan, no? 'Di ba? Ang ang uh, according kasi yan sa takbo ng misa, kapatid, at uh, so hindi siya hindi na siya inanuhan ng ng amin, no? Dahil ang kasunod kasi niyan is yung doxology ng simbahan na sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at ang kabutihan ngayon at magpakailanman.
Ay, kasunod kapag kailan oh. Kaya nga eh, kasi dati may amen siya. So ngayon, dahil sa dinugtong na yan, so hindi na siya, ano.
Ano dinugtong yung bakit natin? Hindi, hindi ba yan dugtong? Dugtong naman talaga yan.
Oo, di ba siyempre ba, after ng dasal, ng prayer, di ba nagsas- may nagsasalita ang pari, tapos idudugtong yan after ng pari.
Oh, well, um, uh, baka si Bro Angel may alam siya bakit hindi yan isinali ng simbahan. Pero sa akin kasi, kung hindi naman siya necessary, hindi na siya kinakailangan lagyan ng amin. Hindi naman sa lahat ng panahon magbigay ng amin sa panalangin. No, lalong-lalo na dyan sa misa kasi ang ang panapos kasi yung amin eh. Hindi pa naman natatapos ang misa doon.
Di ba, yun, kasi, di ba kasi ang amin is parang yes, opo, parang gano'n ano.
So be it. Yun, yung ibang ano ng ano ng amin, maraming meaning ang amin. Ako kasi na na ano kasi sa so be it or mangyari nawa.
Mm.
Ah, Bro Angel, may alam ka ba kung bakit hindi sinasali ng simbahan yung amin during Our Father?
Yes, 'di ba pinaliwanag natin dati 'yan, ang paliwanag oo, ang pa ang paliwanag ng simbahan may tinatawag na reorder 'yan.
Oo.
So, um, dati actually dati wala naman talaga 'yan. Ah, even on the original daw ng text ng ano, wala naman talaga.
<clears throat> Mm.
Inilagay siya inilagay siya dun sa dulo, 'di ba? Um, mayroon naman amen siya la mayroon naman amen na kaya lang yung kasunod niya, hindi yung eksakto yung galing sa ano. So may tawag na reorder yan, eh, pero may sinabi din sa yung na, na nabasa natin sa Catholic Answer nun, um, nag-aamen pala diyan silently yung ano, yung pari.
Pari.
Mm.
Mm.
Silently kapatid. So ang mas minsan may tinatawag na reorder. So minsan may may mga ch- simple changes ang ano na ginagawa ng ano ng simbahan. Pero may yung sa dulo naman, no? Ah, 'di ba? Um, um, kalwal kasi kalwalhatian, kapurihan, magpakailanman, amen. So doon naman part na yon, kahit naman dito eh, yung part na yun doon nagkakaroon ng amen. So wala namang problema yung kapatid na na-reorder lang. Na, na ano ba ibig na reorder?
Ah,
O na-reorder na ng konti yung mass. Pero walang problema yung kapatid.
At saka tandaan po natin, no, mga kapuntos at sa mga kapatid natin, no, na hindi po tayo ang may karapatan magbigay <laughs> ng aral ng simbahan, ha? Kaya wag po tayo <laughs> medyo ano na, pinapangunahan natin ng simbahan, no? Okay lang naman magtanong ng ng ganun, bakit kaya walang ano, no?
kaya nga po, narinig, narinig ko lang ito kasi
Bakit kaya walang ano ng amin? Pero pag <clears throat> binibigyan na natin ng ano na ng kahulugan na kaya walang amin kasi ganito, ay mali po 'yun. No, wag, wag po nating pangunahan ang simbahan.
At sa general instruction, At sa General Instruction of the Roman Missals, paragraph three ninety, uh, ang sabi po doon, pagdating sa mga ganyan, pati yung mga gestures, di ba, yung mga ama namin, um, sa, sa mga liturgy, nasa bishop po yan, kaya magtataka kayo yung iba, okay lang na, yung iba nga dito nga, hindi nakaluhod yung mga ano eh, <laughs> no, sa consecration.
maganda yung para, para.
So may mga lugar talaga na hindi nakaluhod, yung iba naman hindi nakaluhod sa consecration. Mayroon naman pagdating sa ama namin, yung iba naka-prayer position, yung iba naka-ano. So yung lahat ng gestures na yan, kapatid, uh, nasa bishop po yan. Kaya huwag tayong magtaka bakit, bakit dito walang ganito. Yung iba naman, Nicene Creed ang ginagamit. Pero yung iba, ano pa rin, no? Apostle Creed pa rin. So, nasa discretion po ng mismo bishop sa lugar na yon kung anong gusto niya pagdating doon sa mga gestures, postures at kung ano man doon sa gagawin sa misa. Kaya huwag tayong magtaka. Walang exact na general rules unless, yun nga, ang pare, ang hindi ma-change dyan, yung prayer ng Eucharistic prayer. Yan. So, hindi ma-change yung mga yan, pati yung mga um, liturgy natin, yung mga ebanghelyo, yan, hindi pwedeng palitan yan.
Mm.
But yung mga gestures, postures na yan, mga simple, uh, anong yan, na, na, nare-rearrange ba, ganon. Wala pong problema yan at yan ay discretion ng bishop, kapatid. Kaya huwag tayo magtaka bakit doon nakataas ang kamay ng mama namin, bakit dito wala, bakit doon hindi nakaluhod, bakit yung iba, bakit doon may bell tatlong beses, bakit dito isang beses na bell lang. So it's a discretion of general instructions of the Roman Missals. Nasa bishop po yan, kapatid. Gawa ng
Sabi nga sabi nga nung ano, yung sikat na vlogger na yung Indiano, mekas-mekas na, mekas-mekas na yan. <laughs> Sister?
Okey po. Ah, nag-ano lang po ako no'n kasi after ng mass siguro yun na paglabas, narinig ko lang habang naglalakad. Sabi ko, "Bakit ngayon ko lang din na ano," sabi ko, that time. Bakit ngayon ko lang pala na ano, na hindi nag-e-amen after ng prayer tapos nagsasalita si father tapos ulit yung isa. Pero tama, reorder nga yun but but, ah
Hmm, okey lang yan basta okey lang yan sister, eh, yun ang turo ng simbahan, wag na natin pakialaman yung turo ng simbahan.
Oo nga, eh. Oo, kaya oo nga, oo nga po.
<laughs>
Naano lang po ako dun sa time sa ano, curious lang ako.
Oo.
At least alam